Ngayong araw guys, nagluto nga pala kami nitong sisig na bagungon at buti na lang guys, marami pa rin talaga kami nakuha dito sa aming loob ng palaisdaan. Kaya nga kaagad namin niluto yan para makapag-food trip na rin kami. Kaya ngayon guys, samahan nyo kami. What's up guys? Ngayong araw, isamahan nyo na naman kami sa another adventure natin. Dito nga guys, ay maaga na naman kaming tinanghali ng gising kasi gawa ni Dugong. Kaya nga ayun, dali-dali kami sumakay dito sa aming kulay orange na jet. At dito nga guys, sa part na to, ilang minuto lang ilalanding na rin yung jet natin dito sa ating punduhan sa ating maliit na palaisdaan. Pagkarating nga lang namin guys dito sa ating maliit na palaisdaan, ay nakakita ako dito ng napakaraming lumot kaya agad ko niyaya si Dugong dito. Medyo marami na rin nga guys ang lumot dito sa loob ng ating maliit na palaisdaan kasi wala kaming alagang isda dito, walang kumakain dito sa mga lumot. Pero sabi sa akin ni Dugong guys, may iba pa daw tong gamit bukod daw sa kinakain to ng isda. Ayan, ginagawa rin daw minsan tong piloka. Kaya nga sabi ko kay Dugong sa part na to, sige nga subukan natin kung magbabagay sa'yo pag ginawa nating piloka to. Pero sabi niya bukod daw sa ginagawang piloka, kinakain niya rin daw to. Kaya eto, ginawa niya noodles dito sa part na to. Sabi ko nga sa kanya, wag niya na tong kainin, baka agawan niya pa ngayon yung mga isda dito. At ayun na nga guys, nabubulol-bulol pa ako dito. Kaya agad ko na rin niyaya dito si Dugong na manguha at maghanap nitong mga bagungon na lulutuin at pufood tripin namin ngayong araw. Dito nga guys sa part na to ay kung saan saan na kami nagsusuot ni Dugong para lang makakita ng mga malalaking bagungon dito sa loob ng mga libuo. At buti na lang nung pag-ikot namin dito sa may kabilang libuo na to ay marami kami nakuha ni Dugong. At eto na nga guys, ipapakita ko sa inyo, napakalalaki nga palang bagungon yan guys. Tapos maya-maya lang may tumawag dun sa likod ko, sabi ni Dugong wag ko daw siyang iwan kasi baka daw siyang maligaw dito. Dito kasi guys sa lugar namin eh marami naliligaw talaga dito. Pero sabi ko sa kanya marami naman kami nakukuha kaya okay lang yan. Eto na nga pala guys yung mga nakuha namin, medyo marami-rami na rin yan. Ganito nga lang pala guys yung mga style ng bagungon, nakalutang lang sila dito sa mga putik kaya madali nyo lang talaga silang makikita. At oo nga pala guys, i-share ko nga lang pala sa inyo, nagbebenta rin nga pala dati kami ni Dugong ng mga bata pa kami nitong mga bagungon. Mura lang guys ang bagungon dito sa lugar namin, nakakaisang sako kami ni Dugong nun, binebenta lang namin na 150 pesos. Ayun, okay na rin, masayang masaya na rin kami at may pangmerienda na kami noong mga panahon na yun. At ayun na nga guys, nagpatuloy lang kami sa paghahanap dito ng bagungon at ayun, may nadaanan nga pala kami ditong tingloy guys, yung dahon na may tinik-tinik. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag nito? Pakicomment na lang sa baba. Tapos ayun, maya-maya lang, after ilang minuto namin ng paghahanap ng bagungon at medyo napapagod na rin kami at nagugutom na. Eh, eto na nga pala guys yung mga nakuha namin. Kunti nga lang pala guys yung mga kinuha namin kasi kami lang ang magbubood trip niya ni Dugong, hindi kasi kumakain yung nagkakamera sa atin ito. Kasi guys, pag medyo mahina yung panunaw ng tiyan mo, eh medyo sasakit yung tiyan mo dito. Pero dahil sanay na sanay kami ni Dugong kumain at food trip nito, eh sabi ni Dugong wala-wala daw sakit-sakit ng tiyan sa kanya. Nilaga nga lang pala namin muna yan guys para bago natin lutuin eh medyo luto na rin siya. Pagkaluto nga lang guys niyan at medyo laga na, ayan, agad na rin namin binasag yung shell niya para makuha yung mga laman niya guys. Ayan, pwede nyo rin naman guys itong sungkitin pero mas pinili namin basagin na lang para mas madali namin siyang makuha.
After nga namin guys matudtod yung mga bagungon dito at maalis dun sa mga shell niya ay nag-ihaw na rin kami nitong konting karneng baboy na dala namin kasi itong ilalahok namin doon sa ating gagawin sisig na bagungon. Habang nga guys nag-iihaw ako dito ay nakaabang si Dugong dito sa gilid ko kaya binabantayan ko na rin kasi baka kagatin niya yung karne naming iniihaw. At oo nga pala guys, pasensya na kayo sa boses ko ngayon kasi medyo sinisipon ako kasi gawa kahapon eh nababad kami sa tubig. Agad na rin nga pala guys ako dito naggayat ng maraming sibuyas. Ayan, hinuli ko lang gayatin tong sibuyas na pula. Tapos nandito na rin nga guys, nakaprepare na yung ating bagungon. Tapos itong mga puting sibuyas natin, ang mga ginaya. Tapos itong siling green natin at itong siling labuyo na napakaanghang talaga. Habang nagagayat nga guys ako dito ng rekado, eh talagang energetic na energetic si Dugong doon sa gilid ko. Ready ready na talaga siyang pumudtrip ng sagad. At may problema nga pala guys kami dyan, wala kami nadalang itlog pero sabi sa akin ni Dugong no problem daw kasi may alaga daw kaming pato dito. Sabi niya magre-request daw muna siya ng isang itlog ng pato dito at ito nagpaalam naman daw siya guys. Sabi niya pasensya na lang daw muna. Tapos ayun, maya-maya lang natapos na rin ako dito sa paggagayat ng ating inihaw na karne na ilalahok natin dito sa ating sisig na bagungon. Kumuha nga lang guys kami dito ng maliit na Tupperware kasi dito natin ihahalo lahat ng mga ingredients dyan. Abo, grabe naman, English yun, ingredients talaga. Una ko nga pala guys nilagay dito yung siling green tapos yung lahat ng sibuyas natin sa loob ng Tupperware. Tapos agad ko na rin sinunod dito yung ginayat natin na inihaw na karne na magpapalasa talaga dito. At ayan, kita nyo naman, happy-happy talaga si Dugong sa gilid ko habang nagpe-prepare ako nito. At syempre guys, ilalagay ko na rin dito yung ating special na bagungon. Ayan, grabe, sobrang sarap niyan mamaya. Nag-add na rin ako ng asin dyan tapos konting magic sarap para sumarap naman kasing sarap ni Dugong. Tapos ito ang pinakamahalagang rekado natin, itong ating Lady's Choice ba to? Ayan, Lady's Choice nga to guys. After ko nga lang guys mailagay yung mga ingredients natin dyan, eh agad ko na rin itong pinaghalo-halo. At grabe, dito pa lang sa punto na to ay pwedeng pwede na itong ulamin at i-food trip. Pero sabi ko kay Dugong eh lulutuin pa namin ng kaunti yan, kaya sinalang lang muna namin guys dito yung sizzling plate namin. Ayan, oh, grabe, may sizzling plate talaga. Dito na rin guys kami nagluto sa butane natin para makontrol natin yung init at yung lakas ng apoy. Nag-add na rin kami dito ng konting mantika. At yun guys, kung makikita nyo talaga naman nakakatakam at nagpuputok-putukan pa dyan yung ating ginagawang sisig. Oh, grabe, yung amoy pa lang niya ay talaga mapapa-food trip na kayo. Tapos ayun, after nga lang ng ilang minuto ay kumukulo-kulo na yan. Iintayin nga lang natin guys yan magtutong o maglatik yung ilalim niya para medyo konting sunog eh mas masarap talaga yun. Napakabango na rin nga pala nito. Tapos ayun, nung medyo paluto na, inilagay na rin namin to sa gitna itong ating itlog ng pato na kinuha pa ni Dugong. Sana nga lang guys, hindi kami habulin ng pato na yun at hindi magtampo sa amin. Baka hindi na siya mangitlog ulit kasi lagi lang naman kinukuha ni Dugong. Tapos ayun, after nga lang guys ng ilang minuto, luto na rin yung itlog natin doon sa gitna. Kaya ready to eat na to guys. Grabe, ito nga pala yung food tripin natin ngayong araw. Talagang napaka-solid nito.
Kaya sabi ko kay Dugong, ano pang iniintay natin, at agad niya na rin dalhin dito yung bahaw at nilatag na rin kaagad namin yan dito sa dahon ng saging. Tapos sumandok na rin ako dito at nilagay ko sa ibabaw ng bahaw natin. Grabe, hindi na talaga makapag-intay si Dugong sumubo dito. Ready ready na daw siya. Kaya nga sabi ko sa kanya guys, tara na, pumood trip na tayo. Ito naman guys yung pinakaiintay niyang part. Kaya eto guys, halos hindi na siya tumingin sa camera at sumubo na kaagad si Dugong sa part na yan. At nung natikman nga guys namin ni Dugong yung niluto ko, grabe, sobrang solid talaga yung lasa. Talagang medyo manamis-namis talaga siya, gawa ng Lady's Choice. Tapos naglalaban yung alat niya. Tapos saktong-sakto lang guys yung anghang niya, kaya ready ready at pwedeng pwede ito sa pagkain dito sa kanin. Kaya nga sobrang saya ni Dugong habang nagpo-food trip kami sa part na yan, tumatalon-talon pa nga daw siya. Tapos ayun, sumandok pa siya ng isang kutsara dito at kinain niya guys. Oh, grabe, muntikan pa siyang mainitan, ayun, hinihipan pa niya doon sa bibig niya. Kaya ayun guys, ngayong araw, isamahan niyo kami pumood trip dito guys. Tara, kain tayo. Sinubuan ko nga pala dito si Dugong na napaka-sweet pa namin sa part na to. Pasensya na kayo guys kasi ngayong araw ay matatakam na naman kayo. Ayan na nga guys, oh, pumufood trip na naman kami. Dito nga guys sa part na to, kakain pa si Dugong ng sili kasi hindi daw siya nahahalangan. Kaya ayan lang muna guys, salamat sa panonood nyo at huwag nyo kalimutang share tong video natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas sa next vlog.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>